Steady ka lang. Normal yan.
Ito, nagpapasuntok siya para magka-helmet yung mga rider followers natin.
Oh. Followers.
Lalakas ang buto para umaray.
Ay, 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 ay.
Para magka-helmet tayo, maraming aray, maraming helmet.
Yan!
Bigay ka ng helmet ha. Sigurado ka mamigay ka ha.
Oh, yes, Sen. Yes, Sen. Mamimigay ako.
Sigurado ka mamigay ako. Hindi.
Boy!
Hmm?
Ganun.
Sige, pag umaray ako, sasuntok ni Sen, may Evo helmet kayo.
Gagaya mo lang ha.
Oh, ganun lang ha, ganun lang ha. Mahina lang.
Ganyan ka lang, aray ka.
Oo, sige. Tapos umaray ka ha. Ah. Sen, bigay mo nga, Sen. Bigyan mo, Sen, yung pangkoto.
Anong anong percentage ang gusto mo? Ah, uh, forty, fifty, sixty, seventy.
Hindi, Sen, tanong mo kung... Tanong mo, Sen.
forty agad?
ninety-nine. Hindi, twenty-two, nine Glock. Ano gusto mo?
O kaya, Sen, tanong mo ano, anong araw siya gustong gumising.
Sen,
twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
ano po Sen yung pinaka-safe dyan?
Pinakamalakas!
Pinaka-safe.
Pinakamalakas! Wo, nandito ka na, yung pinakamalakas na.
Oo.
Jab, jab, jab lang, huwag lang straight.
Pinakamalakas na po.
Jab lang, jab lang.
Okay, jump lang.
Uh, fifty, forty, ano?
Yung pina yung pinakamalakas na safe, Sen.
one hundred twenty. Anong pinakamalakas na safe? Eh, nakita mo lahat ng sinuntok dyan, bumagsak eh.
Manood ka!
Ano?
O, sige, Sen. Kung ano yung kaya nyo lang, Sen, na...
Oh! Ano? Ano mo?
Basta, basta pag umaray.
sixty lang, sixty, sixty.
O, basta paray ako.
sixty lang.
thirty percent na lang, thirty percent.
fifty, fifty cent, fifty cent.
thirty percent na lang.
May pera yan, Sen. May panggamot yan.
Ito ako makabuyo, hindi ka may susuntukin eh.
Aray,
Hindi kayo susuntukin ni Sen eh.
Oh, game ah, game, game. Game.
Alam mo bang parang shotgun nga yung ano ni Sen?
Game.
ano gusto mo? Naka-open o naka-close?
Ay, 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 Sen.
Yeah, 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 yeah.
Para may thrill kahit kahit konti.
Ah, naka-close. Close.
Close, Sen.
Naka-close. <laughs> Naka-close.
Seryoso.
Ay, ay, yan na.
Okay, up, ano? Okay ka na?
Sen, magdadasal po ba muna ako? Ano po ba gagawin ko?
Stay ka lang.
Hindi.
Stay, stay ka lang, stay lang.
Steady ka lang. Normal yan.
Ito, nagpapasuntok siya para magka-helmet yung mga rider followers natin.
Oh. Followers.
Lalakas ang buto para umaray.
Ay, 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 ay.
Para magka-helmet tayo, maraming aray, maraming helmet.
Yan!
Bigay ka ng helmet ha. Sigurado ka mamigay ka ha.
Oh, yes, Sen. Yes, Sen. Mamimigay ako.
Sigurado ka mamigay ako. Hindi.
Boy!
Hmm? Pag hindi siya namigay ng helmet.
Dadalawa.
Ikaliway mo, Sen.
Kanan pa lang yan. Kan kanan pa lang to. Kanan. Para magka-helmet kayo.
Hmm.
Mamigay ka sigurado ha.
Yes, Sen. Yes, Sen.
No. Baka hindi ka mamigay.
Mamimigay ako. Opo.
Okay. Then, then, steady ka lang ha.
Parang ang sakit na agad nun.
Pikit ka, oh!
Binigay lang.
Pikit ka! Pumikit ka!
O, sige.
Parang tusok lang ng karayom yan.
Ah! Ah!
Galing!
Tulog! Tulog knockout!
Ilang percent yun? Ilang percent?
Tinan mo, pinapawisan. Tinan mo, legit, oh, legit. Pinapawisan.
thirty percent lang yun. Wala pa yata.
Tinan mo, pinapawisan siya.
thirty?
Asan ako?
Ganun lang, ganun lang.
Hindi, ganyan mo lang. Hindi mo lang ano. Baka ano.
Galaw-galaw mo.
Ba't ang itim ng paligid?
Pwede mo itanong yan kay Luyo sa mga natulog dati. Pwede mo itanong yan.
Sen, ah, uh, kulang tubig.
Ang tawag, ang tawag nila sa akin, General.
Oo.
Subukan ko raw yung lakas mo, tapos yung lakas ng General.
Paano?
Susuntukin din ako. Dagdagan mo raw ng ten percent.
Ano? Oh? Sigurado ka ba? Tingnan mo nga ako, mag-ano ako ng tubig, ito na oh.